Matapos nga ang pagkamatay niyo sa kamay nitong si Kumanomi during Bangkok Arc ay magkakaroon na ng pagkakataon etong si Heisuke na maipaghiganti ang dati naging kaibigan na siyang nagligtas sa kanya. At dito sa chapter 225 mga idol ay magsisimula na ang bakbakang Heisuke Mashimo laban kay Kumanomi at sa kasama nitong lalaki na nakamaskaran na ipinakilala bilang si Kito. So hindi na nga natin patatagalin pa, let's go!
どうした？早く来いよ。
Sa pagbubukas ng chapter ay emosyonal etong si Lu habang humihingi ng paliwanag kay Shin sa kung bakit nga ba daw hinayaan itong magpaiwan si Heisuke para kaharapin ang mga humahabol na kalaban. Dagdag pa ni Lu na nakita naman daw siguro ni Shin na yung nakamaskarang lalaki pa lang ay talagang hindi na tinatablahan ng bala. And the sense na etong si Heisuke ay tanging etong rifle lang ang weapon ay paniguradong hindi ito uubra at baka posible rin na dito na rin masawi ang kanilang kaibigan. Bagamat may point etong si Lo ay agad namang sumagot si Shin na sinabihan nga daw siya ni Heisuke na magtiwala sa kanya na katulad ng pagtitiwala ni Sakamoto, at dagdag pang sinabi ni Heisuke na hayaan na nga daw siyang gawin ang kanyang parte. Seryoso ding sinabi ni Shin kay Lu na naniniwala siyang hindi magpapatalo etong si Heisuke. Pagkatapos ay makikita ang isang flashback kung saan ay puspusan ng pag-iensayo ni Heisuke at sinabihan siya dito ni Shin na dapat ay magpahinga na nga daw siya. Tumutol naman na itong si Heisuke at anito ay hindi pa maaari sapagkat hindi pa siya ganun kalakas. Kinakailangan niyang maging mas malakas pa para kung sakaling dumating man ang araw na kailanganin ng kanyang mga kaibigan ang kanyang lakas ay makakaasa ang mga ito sa kanya. Sa kabilang dako naman ay agad na recognize ni Heisuke etong si Kumanomi na siyang pumaslang kayo sa Bangkok. Mabilis namang kumilos etong si Kumanomi at literal na tinunan lang etong si Heisuke sa balikat at nilagpasan para sila na lang ni Kito ang magharap. Sinabihan pa ni Kumanomi etong si Kito na siya na lang daw ang bahala sa isang yan at hahabulin niya na nga lang daw yung sasakyang kinaroroonan ni Sakamoto. Dali-dali namang binaril ni Heisuke etong si Kumanomi dahilan para umilag ito. At sa pagganti nito ay parang laruan lang ding inihagis kay Heisuke yung kotseng malapit sa kanya. Sinabi pa ni Kumanomi na kung talagang gusto ni Heisuke na mamatay ay pagbibigyan niya ito. Nanunuya pang dugtong dito ni Kumanomi na nasasayangan nga daw siya sa sakripisyong ginawa niyo para lang iligtas si Heisuke during ng insidente sa Bangkok. Makikita naman sa kasunod na panel ang pagtira ng ricochet shot ni Heisuke habang iniiwasan ang ibinatong kotse ni Kumanomi sa kanya. At bumalandro muna ito ng apat na beses na siya namang tumama lang sa hikaw ng kalaban. Agad namang sinabi ni Heisuke na hindi nga daw sinayang niyo ang buhay niya. Pinag-isipan niya ding mabuti sa kung papaanong paraan niya masusuklian yung sakripisyong ginawa niyo para sa kanya. Hanggang sa na-realize niya na simula sa araw na yon ay kinakailangan niyang i-enjoy ang buhay ng kasama ang kanyang mga kaibigan. In the sense na etong si Yo ay isa rin sa mga naging parte ng pinakamatatalik niyang kaibigan ay alam ni Heisuke sa sarili niya na gugustuhin din niyo na pahalagahan ang relasyon ng pagkakaibigan. Dito ay nanuya etong si Kumanomi at sinabing hindi ba doon narinig ni Heisuke ang sinabi niya kanina na dito na ang magiging katapusan niya.
Makikita naman dito na mula sa taas ay nagbigay ng warning etong alagang ibon ng ating bida. At walang ano-ano ay isang surprise attack ang pinakawalan ni Kito na agad namang naiwasan ni Heisuke. Habang nasa air ay bumuelta ang talentadong sniper at nang makahanap ng magandang posisyon ay binaril nito si Kito na matagumpay namang tinamaan sa katawan. Parang batang nagalit naman etong si Kumanomi dito kay Kito dahil sa hindi nito pag-ilag. Subalit sinabi ni Kito ang pilosopiya ng pagiging isang pro wrestler patungkol sa art ng pagsalo at pagtiis sa lahat ng mga atake ng kalaban hanggang sa ma-overpower ang mga ito. Kasunod nito ay dali-daling lumundag si Kito na akmang uumbagan si Heisuke, subalit agad namang nakaiwas ang ating bida na ikinagulat ni Kito dahil sa pagsablay ng atake niya. Dito ay narealize ni Heisuke na ito ang kauna-unahang pagkakataon na may isang tao na ginustong saluhin lahat ng mga tira niya at ang malala pa ay hindi ito tinatablahan ng mga special ricochet bullets kahit na wala pa itong suot na bulletproof. Habang abala naman sa pagmumuni-muni si Heisuke ay nagpakawala ng isang malakas na suntok si Kito na tumama sa mukha ng ating bida. Tumalon at pumuwesto naman si Kumanomi papunta sa likuran ni Heisuke habang sinasabing napaka-imposible nga daw na matalo ni Heisuke ang dalawang kalaban sa pamamagitan lang ng sniping. Medyo nagseryoso na dito si Kumanomi at gamit ang kanyang electromagnetic glove ay ibinato nito kay Heisuke ang mga nearby metal road signs na tumama muna sa isang maliit na panel truck bago ito maiwasan ng ating bida. Sa pagbagsak ni Heisuke ay nasabi niya na ano na nga ba daw ang ginagawa niya. Pinagkatiwalaan nga daw siya ni Shin na hawakan ang sitwasyon na to, kaya naman ay hindi niya hahayaan na matalo siya ng ganito na lang kadali. Makikita dito na biglang naisip ni Heisuke etong si Nayo at Sakamoto. At habang nag-iisip ng kakaibang paraan ng pakikipaglaban na katulad ni Sakamoto, bigla niyang nakita ang tumatagas na gasolina mula sa natumbang truck na nasa malapit ni Kito. Habang determinado na matalo ang dalawang kalaban at maprotektahan ang mga kaibigan, dito rin ay pumosisyon si Heisuke gamit ang kanyang rifle. Sa pagtira ni Heisuke ay makikita ang isang bala na lumalatay sa ibabaw ng tumatagas na gasolina at sa sumunod na panel ay isang malakas na pagsabog at tila pinunit ng apoy at alingawngaw ang katahimikan mula sa kinatatayuan ni Kito. Sa kabilang dako ay makikita naman dito ang nasusunog na si Kito at literal na umaaray ito dahil sa tindi ng init. Bakas naman dito sa mukha ni Kumanomi ang sobrang pagkainis sa ginawa ni Heisuke habang sa pinakahuling panel ay nasabi ng ating bida na tutumba at tutumba nga rin daw ang mga ito kahit gaano pa katitibay ang mga kaharap. Pahabol pang sinabi ni Heisuke na humihingi nga daw siya ng paumanhin sapagkat hindi nila siya maaaring maliitin. At dito na nga nagtapos ang chapter 225 ng Sakamoto Days. Bali abangan niya natin ang kapanapanabik na susunod na chapter sa manga ng Sakamoto Days at syempre ay magkita-kita rin tayo sa susunod nating video. Bye-bye!